Pagod umakyat, oh. Turayog. Kitang-kita yung mga view ng ano, Panganiban. Ha? Hingal. Abe, taas dito. Yun, oh. I love Turayog.
Ito ang bayan ng Mercedes, ano?
Grabe. Oh.
Joke lang. One, one, two. Tama na kay Kuya, kay Juby.
Eh, mga video lang ako.
One, one, two, three. Okay na?
Bantay ako! Doon ako sa heart.
Nagsasama na kami dito. Dito tayo sa taas. Wait lang!
Uy, ganda dun, oh.
Hindi! Ang init!
Ay, dito pala mas presko, oh.
Ha? Ay, oo nga, no? Kala ko maano, malapit. Dito sa taas, kita mo yung lahat. Lahat? Pati yung ulap. Sabi 100.
Ikit pa tayo doon.
Halika na, bebe!
Mommy, wait, wait!
Come!
Mommy, wait.
Sige, akyat.
Sama ng ugali mo, ah.
Go!
Mama, pagod na ako.
Oh, bilisan mo na! Reklamo ka lang.
Sama-sama ka pa kasi. Kung pagod ka pala.
Hindi ako. Oo, doon ako. Maganda doon. Picture ako kay ano?
Pagod na ako.
La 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 la.
Ito yung kalag.
Pagod na daw siya. Kawawa man ang baby na yan.
Wait lang, nagiinom pa ako.
Ah.
Picture na kayo, dali. Picture kayo.
Ka pa.
Dali na, oh, ate.
Delikado na ako. Bate.
Na. Doon, matingin ako doon, no? Hala ka, ikaw dyan hulog. Pag nahulog ka dyan,
Yung malayo ko.
Ah, bata, pagod bata. Bata.
Picture na ako dito, dito.
wala nang bubo.
Lang.
Ah, tubig. Hindi ka pa nagdala ng tubig.
Meron.
Ba? Kaya. Pinagbiyan.
Ganda dun, oh.
Yesha!
Sulit naman ang akyat.